So what's up, mga kamovers? Napunta sa uma kay mamalot ko kakao. So na-ready na to si Lope, mga kamovers. So maningkamot ani, mga kamovers. So vlog lang japon ta, video japon ta, balagulay ganahan mo tanaw. Let's go lang japon. Ana ramay kinabuhi na ta, mga kamovers. So let's go. Mangita tag balutonon. Let's go. Yeah. Sumatek na yun, mga kamovers. Balot na yun ta. Ana na. Kaya na po'y dagko, mga kamovers. Diba? Ana na. Kaya na po'y dagko, na po'y balutonon. So lingaw-lingawan na po nato siya balot. Diba? Shout out kasi mga followers na ko diha. <laughs> Diha lang mo. Ano? Ana ra na, mga kamovers. Kumbate kay pobre. Anar nang kinabuhi na to diha, mga kamovers. Ang kamot. Ang kamot taon tani. Eh, pitos. Pitos ang pangwarta ni kamovers. Pitos. Ay, Diyos ko ah. Eh. So, let's go. Laban lang. Puhon-puhon, mga kamovers. Kaharbis na ta. So karon, lingaw-lingawan sa nagbalot. Ato natog. Magbalot ani sunod mga duha na pud kaadlaw, una na pud tamanhi. Ana ra na. Lingaw-lingaw lang ba? Lingaw-lingaw mas kinabuhi ani. Di ba? Okay kayo. Puga naman siya. Puga naman siya, mga kaubers, dili naman siya basa. So, balot na. Diba? <laughs> Mga content creator na to diha. Hi mga content creator. Love you all. Oh ah. Kapit os man karon si Kamovers, no. Di. Matadala pa ni to. So kakao sa atong sima-simaon ron, mga kamovers. Kakao lang sa mga kamovers. So let's go. Ano lang sa kakao. Timo-timo ta. Ay nga eh. Kakao lang sa mga kamovers. Oh. Diba? Tamis kayo. Tamis kayo, mga kamovers. Anga eh.
Ah, let's go, kalame. Sa unta man, maningkamot ta kay pobre man. Ooh. Ooh. Ana raman ang atong kinabuhi man. Dire na po ta sa ubos sa bahin sa atong uma, mga kamubers. Og mamalot na po ta diri dapita. Eh, wa pa na ko na anhi diri ah. So let's go. Na ana, na natay mabalot diri, mga kamubers. Dagko-dagko na gyud diri ah, mga kamubers, no. Medyo dagko na gyud diri, mga kamubers. Ang ay. Ah, kita tayo ma kuan diri pohon, mga kamubers, ma-harvest. Hala ginagmay lang, mga kamubers. Di ba? Ana retirada. Shout out sa tanan diha. What's up, what's up, mananap? Hello sa mga content creator ra ah. Ah. Suportahe pag ko ninyo ay. Paita. Para natin panggatas ba? Ana ra man na. Let's go. So yun nga, mga overs, mauli na ko no kay murag nagmaoy ang langit. Dito ang mga kamovers, so dag-om kayo, murag nag-ulan siguro sa Davao na, mga kamovers. Nating hangin na, ani hangin na pag yung mga kamovers padulong diri. Basin yag muulan, init ra ba kayo? Pati init ra ako trabaho. So let's go, mga kamovers, muuli na ko. Kay gutom na pud ko, wala ko piniudto, alas 2 na. Ana ginang trabaho ah. Anga ay. So ulit ta. Let's go, mga kamovers, matik, bye bye, mananap.